Hello again! Welcome back sa ating YouTube channel mga guys. So ito na naman yung update sa nangyaring lindol dito sa Taiwan, sa Hualien. Halos thirty percent na ng building ang nagigiba nila, ang nadidemolish. So sinimulan nila sa taas, pababa yan guys, kasi nga kung sa baba nila yan uunahin, masyadong delikado. So dinudurog nila yan mula sa taas pababa guys. Ayan, ang galing ng mga makina nila dito, ang galing ng mga ginagamit nila dito. Hindi ko alam yung exactly tawag nila do sa pandurog na yun eh. Pero ang taas guys ah, biruin nyo ang taas ng building na yan ah. Tapos yung ginamit nilang pandurog, ang taas din ah. Ang galing talaga dito guys, napaka high-tech. Wala talaga akong masabi sa ano ng mga teknolohiya ng Taiwan talaga, as in. Kahit saang ano sila, napakabilis nilang rumesponde. Galing talaga. Talagang ano, uh, alisto ang gobyerno dito guys. Sobrang galing, nakakahanga. So ayan yung may mga media dyan. Tapos ang dami ring mga pulis na nakabantay. And habang kinukunan ko yung video na to, nagkaroon ulit ng aftershock dyan guys. Ayan, merong naging bisita. Siguro isa siya sa uh, government official dito sa Hualien. Kasi may media, ini-interview siya. So balikan natin itong building na dinudurog.
Grabe yung ginagamit nila dito. Sobrang galing talaga. Nakakahanga. And nag-start ito ay April three yung lindol. So halos one week na rin guys ang nakakalipas. Hindi pa rin tapos. Basta tuloy-tuloy lang yung pag-update ko dito sa gumuhong building na rin guys. Um, halos thirty percent pa lang. Medyo matatagalan pa siguro ito. Baka abutin pa ng mga two weeks bago talaga matapos. Paraan para hindi makaapekto sa mga katabing building. So, ganyan yung ginagawa nila. Una talaga sa taas, pababa. Halos lahat ng mga building na mga ano, gumuho, siguro ganito yung way ng pag, pagwasak nila o pag-demolish. So, nung nakaraan kasi two thousand eighteen, ilan din ng buildings yung natumba, kasama na yung isang Pinoy na namatay. So, ayan. Ginawa nilang park yun, yung mga building na gumuho, naapektuhan ng lindol. Mas malakas yung ngayon kasi kumpara ng two thousand eighteen. Hindi ko sure kung nasa six point five yun or six point two. Pero mas malakas yung ngayon kasi nga seven point two. And ilang building din yung tinamaan na naman dito sa Hualien Center, ang pangalan mismo. Nag-aalala talaga sila sa araw na ito. Yung mga pamilya namin natawag agad kasi nga nabalita agad sa atin sa Pinas. Grabe kasi yung, yung lindol dito guys, sobra. Halos ano, mayat maya, minuminuto. May hanggang ngayon nga may aftershock pa rin. So talaga nakakatakot. Mas ma-grabe ngayon kasi after nung malakas na lindol na yun, ah, halos araw-araw yung aftershock. Hindi katulad noong two thousand eighteen na yung after nung malakas, wala naman nangyari mga aftershock. Pero ngayon grabe as in. Kaya parang nakakatakot, baka mamaya maulit na naman, may mangyaring malakas na naman. Sana, man, sana naman po ay wag. So yun, nakakapangamba. Um, pero kailangan pa rin ng tibayan ng loob. Sobra. Alay namin sa pamilya ng kapatid namin. Samahan natin yung pag-pray sa Panginoon. Alam natin na ginagabayan naman tayo Update ko lang kayo palagi sa ganitong sitwasyon guys. Itatry ko kung makapunta ulit ako ng Saturday o Sunday. Pipilitin ko makapag-live video ko at makapag-video guys. Salamat sa pagsuporta pa rin ulit sa aking YouTube. Hanggang sa ma-monetize ulit ako guys, please help mo ako na maibalik ko ulit yung YouTube ko. Kaya ngayon, pinipilit kong mag-upload ulit kasi nga kailangan kong ma-monetize na ulit kasi nga guys, na-demo na naman ako. Inano na naman ako ni Lolo YouTube guys. Kaya please, tulungan niyo ako. Yung mga kagamitan dyan, kasama nila sa pagdurog guys. Hindi katulad sa atin siguro. Kung sa atin yan, uunahin mo nang isalba yung mga gamit, mga importanteng gamit, no? Dito guys, hindi. Mas inuuna nila yung kapakanan, yung oras, yung araw, mahalaga dito. Kaya ang ginagawa nila is durog talaga lahat yan, damay yan lahat. Isasama yan sa mga yaano, wawasakin. Hindi na nila kailangan uh, i-save yung mga yan. Kasi nga dito madali naman makabili ng mga tongsi guys, ng mga kagamitan. Sa atin kasi syempre, kaya natin isinasalba yung mga gamit kasi nahirapan tayong makabangon, nahirapan tayong makabili ulit. Kasi nga napakamahal ng mga bilihin, mga appliances. Kaya sa pagdating sa ganitong trahedya, ang mostly talaga ang isang kaugalian nating mga Pinoy is yung inisinasalba din yung mga kagamitan. Pero dito guys, automatic yan pagka ganyang mga building talaga, kasama lahat dyan. Nandyan siguro yung mga, yung iba yung may mga pera talaga, yung mga alahas nila. Yung iba kasi minsan may mga vault, may mga vault talaga sa mga bahay-bahay guys. So marami siguro dyan yung mga cellphone, jewelries, cash. Kaya nakakapanghinayang pero walang magagawa kasi nga sa ganitong sitwasyon hindi na importanteng ma-save nila yon or makuha nila yon kasi nga uunahin mo yung kapakanan ng buhay mo. So update pala dyan is isa yung namatay daw, isang guro. So parang na, natrap siya, tapos may alaga siyang pusa yata, yung pusa. Parang nailigtas din yung pusa. Hindi ko alam kung nung pagkaligtas ay nabawian din or Nakaligtas yata. Hindi ko sure pero na, na tinanong ko kasi yun dun sa isang Taiwanese na isa nga daw teacher, isang laosi, tapos may alaga nga daw hayop. So, yun yung namatay. And pasalamat at talagang mga nakaligtas ang mga nakatira dito kasi mostly, uh, seven, around seven fifty-eight ng umaga is yung iba talaga ay mga tulog pa ng mga ganitong oras. Pero dahil weekdays yon, may, uh, working hours kasi nila dito is eight A M talaga. Kaya yung iba siguro is mga nakaligtas din or nakaalis, kaya nakalikas sila. Thank you. Pasensya na kayo guys sa pagkuha ng video ko kasi hindi rin kami makalapit kasi nga may boundaries na harang. Kumbaga hinarangan nila kasi nga bawal, delikado. Siyempre, ah, napakadelikado, baka mabagsakan ng mga dinudurog nila na pader-pader. So kaya medyo malayo ako guys sa pagkuha ng video. Pero salamat at medyo malinaw yung camera, kaya medyo clear na nakukuha natin yung nangyayari. Ganyan sila kumilos nito guys, as in apakaliksi, apakabilis. Pero yung mga katrabaho namin, <laughs> pagdating sa trabaho, ah, number one na tamad talaga is Taiwanese. Kasi yung ano nila, pagkilos ba nila. So, hindi pare-pareho. Kasi ganun din naman sa mga Pinoy, may mga tamad din. Pero yun yung napapansin ko lang pagdating sa mga trabaho. Medyo tamad kumilos yung ibang Taiwanese. So, hindi ko sila dinidiscriminate ha. Based on my ano lang ha, experience sa kasama ko sa trabaho ba. Pero sa mga ganitong aspeto naman guys, ah, dito mo hahangaan ng mga Taiwanese talaga. Napakaliliksi nilang kumilos, ah, alerto talaga sila dito pagdating ng mga ganitong trahedya. As in, unang araw pa lang, chine-check nila yung mga building na naapektuhan, dinodouble check nila kung madaming damage. At saka after kasi daw nito, yung mga naririnig ko, after na matapos dito, sa kanila pupuntahan yung mga building na naapektuhan na may mga crack-crack. Titingnan nila kung ano yung solusyon na pwede nilang gawin kasi nga, ah, delikado din yun. Once na nagkaroon na naman ng lindol, sobrang nakakatakot din yun kasi nga kailangan nilang i-repair, asikasuhin din. After daw nitong matapos na gibain itong building na to. Isusunod nila yung mga naapektuhang mga hotel. Katulad nung video na nakaraan na in-upload ko, di ba may nakita kayo na hotel siya. So, yung iba, nire- nire-renovate lang guys. Nakakatakot yun kasi mamaya biglang gumuho, di ba? Sobrang nakakatakot. Basta doble ingat lang tayo guys ngayon. Basta sa mga ganitong trahedya, as in, talagang kailangan natin mag-ingat. Pero kahit na anong pag-iingat natin minsan, um, disgrasya hindi talaga natin masasabi. Eh. Nung nangyari yung trahedya na yan, nasa seventh floor kami ng mga katrabaho ko. Napakaaga, malapit na kaming mag-out. Talagang nakakatrauma guys. Ang dami na pumapasok sa isip ko kung isi-save ko pa ba yung mga estudyante namin o yung buhay ko. Kung katapusan na ba to, paano kung gumuho yun, yung building na to, itong trabaho namin. Sobrang natatakot ako. Sobrang natakot ako guys, as in. Ang dami pumasok sa isip ko kung katapusan ko na ba to, paano yung pamilya ko, paano yung anak ko, yung nanay ko. Yun agad yung pumasok sa isip ko. Tsaka yung mga, paano ko mailigtas yung mga pasyente namin, yung mga estudyante namin. Lalong-lalo na yung buhay ko, 'di ba? Sa ganung sitwasyon, parang hindi mo na maisip makapagligtas ng ibang tao sa sitwasyon na yun, kundi sarili mo lang ang maisalba mo, 'di ba? Hindi mo na kailangan maging magpakahero kasi ang hirap guys sa ganung sitwasyon malagay ka. Tapos talagang nakakatrauma. Basta doble ingat na lang tayo guys. Pray lang tayo palagi. Thank you for watching guys.